Kumusta mga kausap? Maraming salamat sa pagbisita sa aking channel. Ito po si Sir Ababa na nagsasabi, be enlightened and awakened for truth. Know the truth and it will set you free.
Mga kausap, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol sa cremation. Dati ang pagpa-cremate ay ginagawa lamang ng mga mayaman o mga may pera dahil mahal ang magpa-cremate, pero sa kalaunan, naging uso na rin ito para sa ilan dahil kung susumahin, mas mura ang magpa-cremate kaysa sa magpapalibing ng buo, lalo na ngayong may COVID. Pinapakremate kaagad ang mga patay, lalo na kung positive daw ito sa COVID-19. May mga kamag-anak na ayaw sana nilang ipakremate ang kanilang yumao para mapaglamayan, subalit walang magawa dahil protocol ito ng WHO para hindi kumalat ang virus. Ang tanong, bakit marami pa ring na COVID kung sinunog na ang katawan ng carrier ng virus? Pero may pagpipilian ka naman bilang kamag-anak ng yumao kung gusto mong pakremate upang may mapaglamayan na abo o palibing na lang kaagad. Ano naman ang mababasa sa Biblia tungkol sa ginawa ng mga tauhan ng Diyos sa kanilang kamag-anak na yumao? Sinunog ba nila ito o binigyan ng magandang libing ang katawan? Halina't ating pag-uusapan, narito ang mga sumusunod. Una, si Sarah na asawa ni Abraham. Mababasa po natin sa Genesis 23 verse 1 to 20. Ito ang ating mababasa. At ang buhay ni Sarah ay tumagal ng 127 taon. Ito ang naging mga taon ng buhay ni Sarah. At namatay si Sarah sa Kiriat Arba na siyang Hebron sa lupain ng Kanaan. At naparoon si Abraham na ipinagluksa si Sarah at iniyakan. At tumindig si Abraham sa harap ng kanyang patay at nagsalita sa mga anak ni Heth na sinasabi, Ako'y taga-ibang bayan at nakikipamayan sa inyo.
Bigyan ninyo ako ng isang pag-aaring libingan sa gitna ninyo, upang aking ilibing ang aking patay, na malingid sa aking paningin. At ang mga anak ni Heth ay sumagot kay Abraham na nagsasabi sa kanya, Dinggin mo kami, Panginoon ko. Ikaw ay prinsipe ng Diyos sa gitna namin. Sa pinakahirang sa aming mga libingan ay ilibing mo ang iyong patay. Wala sa amin na magkakakait sa iyo ng kaniyang libingan upang paglibingan ng iyong patay. At tumindig si Abraham at yumukod sa bayan ng lupain sa mga anak nga ni Heth. At nakiusap sa kanila na sinasabi, Kung kalooban ninyo na aking ilibing ang aking patay na malingid sa aking paningin, ay dinggin ninyo ako at pamagitanan ninyo ako kay Efron na anak ni Zohar, upang ibigay niya sa akin ang yungib ng Macpela na kanyang inaari, na nasa hangganan ng kanyang parang, sa tapat na halaga ay ibigay niya sa akin, upang maging pag-aaring libingan sa gitna ninyo. Si Efron nga ay nakaupo sa gitna ng mga anak ni Heth. At sumagot si Efron na Heteo kay Abraham sa harap ng mga anak ni Heth, na naririnig ng lahat ng pumapasok sa pintuan ng bayan na sinasabi, Hindi, Panginoon ko, dinggin mo ako. Ang parang ay ibinibigay ko sa iyo, at ang yungib na naroroon ay ibinibigay ko sa iyo. Sa harap ng mga anak ng aking bayan ay ibinigay ko sa iyo. Ilibing mo ang iyong patay. At si Abraham ay yumukod sa harapan ng bayan ng lupain. At nagsalita kay Efron sa harap ng bayan ng lupain na sinasabi, Maanong ako lamang ay iyong pakinggan. Ibibigay ko sa iyo ang halaga ng parang, tanggapin mo sa akin at ililibing ko roon ang aking patay. At sumagot si Efron kay Abraham na sinasabi sa kanya, Panginoon ko, dinggin mo ako. Isang putol ng lupa na ang halagay 400 siklong pilak, gaano sa akin at sa iyo, ilibing mo nga ang iyong patay. At dininig ni Abraham si Efron, at tinimbang ni Abraham kay Efron ang salaping sinabi sa harap ng mga anak ni Het, 400 siklong pilak, na karaniwang salapi ng mga mangangalakal. Kaya't ang parang ni Efron na nasa Macpela, na nasa tapat ng Mamre, ang parang at ang yungib na nandoon, at ang lahat ng mga punong kahoy na nasa parang na yaon, na ang nasa buong hangganan niyaon sa palibot ay pinagtibay. Kay Abraham na pag-aari sa harap ng mga anak ni Heth, sa harapan ng lahat ng nagsisipasok sa pintuang daan ng kaniyang bayan. At pagkatapos nito ay inilibing ni Abraham si Sara na kaniyang asawa sa yungib ng parang sa Macpela sa tapat ng Mamre na siyang Hebron, sa lupain ng Kanaan. At ang parang at ang yungib na naroon ay pinagtibay kay Abraham ng mga anak ni Het na pag-aaring libingan niya. So maliwanag po mga kausap na si Abraham nga ay bumili ng lupa para paglibingan sa kanyang yumaong asawa. May kamahalan pa nga ang pagbili ng lupa, kaya pagpahanggang ngayon si Abraham nga ang may-ari ng kalahati ng Kanaan at ipinamana sa kanyang mga anak kay Isaac hanggang kay Jacob o Israel. Hindi po niya sinunog kahit sa Isa siyang nomad. Ibig sabihin ng nomad ay hindi nanatili sa isang lugar, kundi palipat-lipat ng lugar si Abraham. Iginalang po ni Abraham ang katawan ng kanyang yumaong asawa at inihimlay sa isang permanenteng libingan ang buong katawan nito. Kung pwede lang sanang i-cremate niya o sunugin niya ang katawan ng kanyang asawa at maging abo, at pwede niya itong dalhin kahit saan siya pumunta. Pero hindi po, inilibing po niya ito sa isang yungib kung saan doon din siya inilibing. Si Isaac at si Rebecca doon din inilibing, at si Leah na asawa ni Jacob. At ayon sa Biblia, si Jacob ay nagsalita sa kanyang mga anak na doon din siya ipalilibing. At narito ang sabi ni Jacob na mababasa sa Genesis Kapitulo 49, versikulo 31, na doon nila inilibing si Abraham at si Sarah na kaniyang asawa, na doon nila inilibing si Isaac at si Rebecca na kaniyang asawa, at doon ko inilibing si Leah. So ayan po. So maliwanag po na noong unang panahon, sa panahon po na naayon sa nasusulat sa Biblia, na mga tauhan ng Diyos ay binibigyan ng magandang libingan o ang kanilang mga yumao. Ano sa palagay niyo mga kausap? Pabor ba kayo sa cremation o hindi? Mag-comment lamang sa baba. At kung nagustuhan niyo ang videong ito, mag-like at mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging updated ka sa mga bago kong videos. At mayroon pa itong dugtong at inyo pong abangan. Maraming salamat po at ito si Sir Ababa na nagsasabing, be enlightened and awakened for truth.